Naalala ko maliit ako. Kumain na ako, ano, sakit.
Abracadabra, purya buyag. <laughs> Ano ba ginagawa niyo?
Oh. Naalala mo nung maliit ka? Ito, dahil hindi natin kaya bumili ng gamot. Tapal sa noo.
Ako po. Huwag niyo ito gayahin. <laughs> Puro professional lamang ang gumagawa nito. Patnubay ng magulang kailangan.
Oh, di ba
Professional lamang po ang gumagawa nito.
Patnubay ng magulang.
Patnubay ng magulang kailangan.
Ano magkano?
Ayun.
Ay, naglagay sa ano.
Ay, purya buyag.
Ano, Ano?
Okay na yan.
Tama na ba? Ito pa.
<laughs> Kita mo ka ako dyan. Naalala ko nung maliit kami, dahil walang panggamot ang nanay ko, ito tapal para matanggal ang lagnat.
Purya buyag. Yan, guys. Tingnan natin kung ano epekto nito, guys. <laughs> Ano, hindi ko alam kung anong pinagagawa nila. Okay. I'll update you later for the <laughs> outcome. <laughs> Okay, bye.